Nagtipon-tipon ang libo-libong tagahanga sa The Chapels at Heritage Park sa Taguig City noong Sabado, ika-19 ng Abril, upang magbigay ng huling respeto sa nag-iisang superstar at pambansang alagad ng sining na si Nora Aunor. Alas 10 pa lang ng umaga ang simula ng public viewing, ngunit may mga fans na dumating magdamag o madaling araw pa lang upang masiguro na sila ang mauunang makapasok at makasilip kay Ate Guy sa kanyang huling hantungan. Bitbit nila ang bulaklak, litrato, kandila, at mga alaala ng mga pelikulang minsang nagbigay ng inspirasyon sa kanilang buhay. "Maraming salamat po sa pagmamahal nyo kay Mommy, sobra po ang tuwa ng puso namin na makita kung gaano nyo siya kamahal, sa lahat ng nagpunta, kahit saglit lang, alam naming dama ni Mommy ang presensya ninyo, Matet de Leon. Ang atmosphere sa loob ng chapel ay puno ng lungkot, pasasalamat, at pagmamahal. Marami ang hindi napigil ang umiyak habang binibigkas ang kanilang pamamaalam sa isang artistang naging bahagi na ng kanilang pagkatao mula sa radyo, pelikula, telebisyon, hanggang entablado. Hindi lang isang artista si Nora Aunor, siya ay naging simbolo ng boses ng masa, ng lakas ng kababaihan, at ng puso ng bawat Pilipino. Ang libo-libong nagbigay ng huling respeto sa kanya ay patunay ng kanyang di mabilang na naiambag sa sining, kultura, at damdamin ng bansa. Ang kanyang alaala ay mananatiling buhay hindi lang sa pelikula kundi sa puso ng bayan. Nagtipon-tipon ang libo-libong tagahanga sa The Chapels at Heritage Park sa Taguig City noong Sabado, ika-19 ng Abril, upang magbigay ng huling respeto sa nag-iisang superstar at pambansang alagad ng sining na si Nora Aunor. Alas 10 pa lang ng umaga ang simula ng public viewing, ngunit may mga fans na dumating magdamag o madaling araw pa lang upang masiguro na sila ang mauunang makapasok at makasilip kay Ate Guy sa kanyang huling hantungan. Bitbit nila ang bulaklak, litrato, kandila, at mga alaala ng mga pelikulang minsang nagbigay ng inspirasyon sa kanilang buhay. "Maraming salamat po sa pagmamahal nyo kay Mommy, sobra po ang tuwa ng puso namin na makita kung gaano nyo siya kamahal, sa lahat ng nagpunta, kahit saglit lang, alam naming dama ni Mommy ang presensya ninyo, Matet de Leon. Ang atmosphere sa loob ng chapel ay puno ng lungkot, pasasalamat, at pagmamahal. Marami ang hindi napigil ang umiyak habang binibigkas ang kanilang pamamaalam sa isang artistang naging bahagi na ng kanilang pagkatao mula sa radyo, pelikula, telebisyon, hanggang entablado. Hindi lang isang artista si Nora Aunor, siya ay naging simbolo ng boses ng masa, ng lakas ng kababaihan, at ng puso ng bawat Pilipino. Ang libo-libong nagbigay ng huling respeto sa kanya ay patunay ng kanyang di mabilang na naiambag sa sining, kultura, at damdamin ng bansa. Ang kanyang alaala ay mananatiling buhay hindi lang sa pelikula kundi sa puso ng bayan. Nagtipon-tipon ang libo-libong tagahanga sa The Chapels at Heritage Park sa Taguig City noong Sabado, ika-19 ng Abril, upang magbigay ng huling respeto sa nag-iisang superstar at pambansang alagad ng sining na si Nora Aunor.
Alas-10 pa lang ng umaga ang simula ng public viewing, ngunit may mga fans na dumating magdamag o madaling araw pa lang upang masiguro na sila ang mauunang makapasok at makasilip kay Ate Guy sa kanyang huling hantungan. Bitbit nila ang bulaklak, litrato, kandila, at mga alaala ng mga pelikulang minsang nagbigay ng inspirasyon sa kanilang buhay. "Maraming salamat po sa pagmamahal nyo kay Mommy, sobra po ang tuwa ng puso namin na makita kung gaano nyo siya kamahal. Sa lahat ng nagpunta, kahit saglit lang, alam naming dama ni Mommy ang presensya ninyo, Matet de Leon. Ang atmosphere sa loob ng chapel ay puno ng lungkot, pasasalamat, at pagmamahal. Marami ang hindi napigil ang umiyak habang binibigkas ang kanilang pamamaalam sa isang artistang naging bahagi na ng kanilang pagkatao mula sa radyo, pelikula, telebisyon, hanggang entablado. Hindi lang isang artista si Nora Aunor, siya ay naging simbolo ng boses ng masa, ng lakas ng kababaihan, at ng puso ng bawat Pilipino. Ang libo-libong nagbigay ng huling respeto sa kanya ay patunay ng kanyang di mabilang na naiambag sa sining, kultura, at damdamin ng bansa. Ang kanyang alaala ay mananatiling buhay hindi lang sa pelikula kundi sa puso ng bayan.